Kaninong aso to?
Sa amin yan.
Kanya-kanya. Kanya-kanya muna action, no?
Sino yan? Ayan guys, tingnan nyo kung hanggang saan hanggang tuhod ang water.
Inabot.
Pinasok na yung bahay namin guys.
Arjo!
Sana ma-actionan kami guys. Wala bang good Samaritan dyan?
Barangay 179, galaw-galaw. Di ko.
Galaw-galaw, 179, 180.
Ano na?
Boundary ng 179 and 180 po itong lugar namin. Catmon Street. Amparo, Barangay 179.
Galaw-galaw.
Boundary ng 180.
Sabi ko sa'yo, Jake, lalakas pa yan.
Yan guys. Ayan.
Hindi yung cellphone ni Andrea kinuha na?
Nandyan, naka-charge. Ayan, muntik na, muntik nang madapa.
Parang nabaralak ko doon eh, yung ano? Daanan. Ito ba ano kaya?